Naa sad mi diri saging nga hinog. Na so karon kay magluto ta og barbecue. So karon kay nahuman naman ta og panit. Mao na ni siya tanan. So ato ni siyang i-slice into half. Okay, mana. Ipakita. So, karon kay akong ipakita ninyo no unsa kadaghan ang amo ang sugnod. Mao ni amo ang sugnod para inig tinguan, wala may problema sa sugnod. So, maghaling usa ta, magto na ni ibutang atong kaha. Mao di ay ni ato ang barbecue no. So, gi-slice na na nako siya. So, ready na atong kaha no, ato na nang butangan og mantika. Wow, kalami sa saging oy. Unya ang ginamos. Wow, sus. Unya na ay gatas. Sige na. Sige na ma, kaon na ma. Lami kaayo ang ginamos. Now. So ready na siguro ni atong mantika no. So ato nang sugdan kay ready na atong mantika. Oh, sus, kadagko sa among saging. Oh. Anaon na na nako pagluto, dili na na nako butangan og kamay. Kay tamis naman na siya, kay hinog naman. So largo na lang na nato siya no. Kadagko sa saging oy. Ay.
Kung na pa kamay, kagumkom, kagumkom nang kuha na kayo. Kung na pa kamay, kuha na kayo.